Good news sa Lakers fans, Luka Doncic maglalaro na bukas laban sa Memphis Grizzlies at Lakers frontrunner para kay James Wiseman. Pero bago yan, dumiretso na nga ngayong araw ang Los Angeles Lakers sa Memphis dahil kakalabanin nila bukas ang Memphis Grizzlies. Ayon sa mga ulat, maaga pa lang ay inilabas na ng Lakers ang kanilang opisyal na injury report. Nakasulat pa rin dito bilang out sina LeBron James, Maxi Kleber, Adou Thiero at Gabe Vincent. Gayunpaman, magandang balita para sa mga fans dahil na-upgrade naman sa questionable sina Marcus Smart at Luka Doncic. Ibig sabihin nito, may malaking posibilidad na makabalik na si Luka bukas matapos ang ilang araw na pahinga at recovery. Malaking bagay ang posibleng pagbabalik ni Doncic dahil kilala ito bilang isa sa pinakamaaasahang scorer at playmaker sa koponan. Sa kanyang kakayahan na parehong gumawa ng puntos at magpasa ng bola ng epektibo, tiyak na magbibigay ito ng panibagong sigla sa opensa ng Lakers. Dagdag pa rito, ayon sa ilang N B A analysts, nagsisimula ng magkaroon ng matinding posibilidad na mas lumakas pa ang koponan kapag nakumpleto na muli ang kanilang Big Green, ang kombinasyon nina LeBron James, Luka Doncic at Austin Reaves. Lahat ng tatlong ito ay may kakayahang magtala ng malalaking puntos sa bawat laro, kaya mahirap para sa mga kalaban na mag-focus lamang sa iisang manlalaro. Kapag nagkasama-sama na ang tatlong bituing ito, inaasahan na magiging mas unpredictable ang opensa ng Lakers. Magiging mahirap para sa mga depensa ng ibang team na tukuyin kung sino ang dapat i-double team dahil pareho-pareho silang banta sa loob at labas ng paint. Maraming tagahanga at eksperto ang naniniwalang sa oras na makabalik si LeBron James mula sa kanyang injury na posibleng mangyari sa kalagitnaan ng Nobyembre ay muling makikita ang tunay na lakas ng Lakers. Samantalang patuloy ang magandang inilalaro ni Deandre Ayton sa Los Angeles Lakers, marami na ang napapahanga sa kanyang consistent na kontribusyon para sa koponan. Sa nakaraang laban nila kontra Minnesota Timberwolves, muling na-outplay ni Ayton ang big man ng Wolves na si Rudy Gobert. Sa ngayon, maituturing na isa si Ayton sa mga pinaka-stable na piraso ng Purple and Gold, lalo na sa harap ng mga injury issues na kinakaharap ng koponan. Sa limang laro na kanyang nilaro para sa Lakeshow, nag-a-average si Ayton ng sixteen points, nine point four rebounds at one block per game, habang may napakataas na sixty-two percent shooting efficiency sa field. Bagaman hindi pa ito maituturing na all-star level numbers gaya ng nagagawa ni Anthony Davis noon, sapat na ang halos double-double average ni Ayton upang matulungan ang Lakers sa pagkontrol ng paint at sa pagbuo ng matatag na inside presence. Gayunpaman, ayon sa ilang basketball analysts, bagamat maganda ang ipinapakita ni Ayton, tila hindi pa rin ito sapat upang makipagsabayan ang Lakers sa mga powerhouse frontcourts ng Western Conference. May mga nagsasabing kulang pa rin sila ng isa pang solid na backup big man na makatutulong kay Ayton lalo na sa second unit. Ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, isa umano sa mga tinitingnang hakbang ni Rob Pelinka, isa umano sa mga tinitingnang hakbang ni Rob Pelinka ay ang pagkuha kay James Wiseman, ang batang big man na kamakailan lamang ay na-waive ng Indiana Pacers. Kung makukuha nga ng Lakers si Wiseman, malaking tulong ito sa kanilang frontcourt rotation. Ang dating number two overall pick ay may potensyal na magbigay ng athleticism, rim protection at scoring off the bench, mga aspeto na kasalukuyang kulang sa Lakers. Maaaring maging ideal partner ni Ayton si Wiseman dahil pareho silang may kakayahan tumira sa mid-range at maglaro sa pick-and-roll situations. Sa depensa naman, magbibigay siya ng dagdag na rim protection at energy sa paint, bagay na makakatulong sa koponan kapag nagpapahinga si Ayton. Bukod dito, maaari rin siyang ma-develop sa ilalim ng coaching staff ng Lakers, lalo na kung mabibigyan ng sapat na playing time. Kung maisasakatuparan ang pagkuha kay Wiseman, magiging mas balansyado ang frontcourt ng Lakers. Sa ngayon, habang patuloy ang magandang ipinapakita ni Ayton, mukhang nasa tamang direksyon ng Lakers sa kanilang kampanya para makabalik sa tuktok ng Western Conference.